Let's go! <laughs> Paano ba, aan? Perpera na. Yan o. What's up guys, magandang umaga sa inyo. At again, welcome back sa ating panibagong spearfishing adventure. Ayun guys, oh. So nag-almusal muna kami ngayon guys dahil ayun na, matutuloy na ang ating matagal na inahintay. Makakapagmaturi na tayo guys dahil may bangka na tayong service. At ang syempre, at ang ganda na panahon ngayon guys, kaya sana makahuli tayo doon. At kasama natin si Bro Christian Yola, yun yung ating magiging boatman at siya rin yung magdadala ng bangka. Kaya sana makahuli tayo doon. So kape muna tayo guys.
Kape-kape tayo.
Ayan. So maganda yung kondisyon natin ngayon ano. Talagang excited ng lahat doon sa Maturin. Kasi ang ganda doon guys.
Kita nyo naman.
<laughs> Let's go!
Kita nyo naman, nagpe-prepare ng tubig.
<laughs>
Layo-layo. Half hour pa naman.
Sige, so sana makaulit tayo doon at abangan nyo yung mga adventure natin doon. Let's go! What's up, what's up? Let's go! So, nakapag-ayos na. So, ay, oo nga pala. Yung ano ko. Nalimutan ko pa. Let's go, let's go!
Ano pala ang figura mo yung
Nandito na yung bangka natin na gagamitin.
Pero ano mo na, pag nakita mo, isunod mo na lang.
Ay ko.
Sabi.
Bro Romel. Yan, let's go! So, ganda ngayon ng panahon guys. At saka, ganda ng dagat guys.
Ganda talaga.
Let's go! <laughs> Kaya si Bro Christian. Yan, yung bangka natin guys. So, wala pa sila bro dito. So, susunod na lang. Tingnan nyo ng panahon guys. Ang ganda. Oh, napakakalma. You know. Let's go guys. Dito na sila master.
Uy, so.
Tangan ka ini.
Ano?
Inali mo sa supot.
Nali mo. Eh, hugasan sa supot.
Patunaw yan, di man pala ng cellphone.
Diba?
Ayo, sanay.
Let's go.
Kwarentahan.
So, marami tayong magkakasama guys, oh. Di ba? Ayos.
So natupad din ang ating matagal na hinihiling. Nakapagmaturin din tayo. So ganda kasi nakisama din yung panahon guys. Kaya
Ini pagkali ko tara.
Mga idol, oh.
let's go. Huwag na yan. Turboan, nakaturbo. <laughs> Let's go guys. Woo! Marami tayong kasama dito guys. Let's go Maturin. At ang aming muling pagbabalik, sana bigyan kami ng biyaya. Bigyan kami ng maraming huli. Let's go! <laughs> What's up guys?
Nag-uurpot.
At nandito na tayo sa Maturin Island.
Nga pala dyan sa Tagaigang, nagdala pa ng pabigat.
Diba? So, nung last time guys, nung pumunta tayo dito kasama natin si Silent Thunder Bugoy. Pero ngayon, hindi natin kasama, no?
Welcome to my guys.
So, kami muna dito. Let's go!
Aray ko. Matibay. Tapos. Dalawa. Ini oh, ito mo ano.
Let's go! Yeah!
Ini oh. Ini oh.
Sana makaulit tayo dito guys ng ano, no?
Oh.
Ng magandang klase ng isda at sana gabayan tayo sa pagdadive ngayong araw. Dive safe sa inyo lahat guys at ingat palagi.
Tama. Dara mo cellphone mo. Oh.
Ganda talaga dito guys, oh.
Waterproof.
Oh, yan.
Ano kaya kung makakapagpalipad tayo ng drone dito?
Panglimpya ko yaw, panglimpya.
Parang nakakatakot ah. Let's go!
Sisi tayo dyan.
Kapit tayo dyan. Pwede magkita magtanim dyan ano. Aba naman ano. Pag mara sa luto.
Kuya, stay mo. Dito, ano ba gawa? Kalma.
Tara, let's go. Tara, mag-aayos muna akong gamit guys. Tara. Sana bigyan tayo ng biyaya ngayon. At gabayan kami sa pagdadive ngayong araw. Let's go! What's up sa inyo mga kaibigan, mga master, mga kaspiro, at sa mga kapatid nating mga mangingisda dyan. So, shoutout sa inyo, sana nasa mabuti kayong kalagayan at meron kayong mga biyaya na natatanggap sa araw-araw. At dito guys, nag-dive tayo. Nag-warm up dive muna tayo dito sa mababaw lang ano. So, hindi ito guys yung dinive natin nung nakaraang taon kasama si Silent Hunter Bogoy. So, nasa ibang location to ng Bahura. At dito, masabi ko lang hindi ganun ka-healthy ang bahura na to. Gawa ng ang dami pa rin illegal sa lugar na to. Hindi pa rin napipigilan. So sana sa susunod na taon or sa susunod na panahon, eh, matigil na kasi sayang ang ganda ng lugar na to. Napakaganda, tahanan ng iba't ibang uri ng isda at sad to say, wala masyadong bait fish sa lugar na to. Kaya matumal din ang mga pelagic sa lugar na to. Kaya dito sa unang dive natin, at warm up, wala tayong napanang isda. So, bawi tayo sa panibagong dive.
At eto na nga mga kaspiro, si Master Hernan nakahuli na ng isang long nose emperor. So unang tira. So good size na yung nahuli ni Master. So hindi na tayo mabibigo sa araw na ito. Meron tayong buena mano.
Ayos, first shot. First shot. Dito ka guys, ba?
At dito guys, halos kalahati nating paglalangoy. Dito guys, may nakita na akong isang bluefin na good size. So eto guys, yung unang isda na nahuli ko sa araw na ito. Good size na, halos 2.5 kilos. Kalaki itong bluefin trevally. So pwede na. Hindi na tayo zero sa mga oras na to. Ako lang ata guys yung hindi pinalad ngayong umaga makakita ng pelagic. At ganun talaga yung pamamana, eh, hindi natin alam yung oras at minuto kung kailan dadating or makakapana tayo ng isda. Kaya sa mga nagsasabing madali ang pamamana, so eto guys yung isang example kung gaano kahirap ang pamamana at ilang oras ang aantayin mo muna or minuto, depende sa spot kung kailan ka talaga makakahuli. At dito nga ay nakahuli na rin tayo. So salamat sa blessings. Tapos dito guys, nung pagkatapos nating mailagay sa lalagayan natin yung bluefin, dito nagsagawa ulit tayo ng panibagong pag-ambush. At dito guys, nung pag-abot ko dito sa bottom, may nakita kong tatlong bluefin trevally na papalapit sa akin. Tapos may kasamang long nose emperor. At dito guys, so dito nagdusting ako. Ito na, papalapit na yung tatlong bluefin trevally. Tapos dito, yung long nose emperor na nahuhuli siya. So meaning eh, hindi ganun kaamo ang isda na to. Dapat sana, yung una pa, tinira ko na yung bluefin na to. Tingnan nyo guys, nagdusting pa ako dito. Ang tagal talaga lumapit ng isda na to. Dapat talaga tinira ko na yung bluefin. Tapos dito guys, nung medyo na-close natin yung gap, hinabol ko ito at sinubukan kong tirahin. Kaso nga lang guys, tingnan yung sunod na nangyari.
Halos isang minuto tayo guys, naghintay sa isda na to at halos matabunan na ako ng buhangin, kakadusting. Tapos hindi talaga lumapit at sinubukan kong tirahin ng long shot. Kaso nga lang guys, sumabit naman sa reel natin yung shooting line natin. <laughs> Kaya hindi inabot. So sayang, hindi nahuli. So bawi tayo sa next time. Yan tuloy, sa kakapili natin ng isda. <laughs> Hindi na tuloy tayo nakakahuli. Kaya talaga. What's up guys? At magandang tanghali sa inyo. At umakyat muna tayo dito sa bangka. Ayan. So kain muna tayo guys. Ayan. So ayun, medyo minamalas pa tayo ng konti. Baka mamayang hapon pa bumawi ano. Nakaisang isda pa lang tayo guys. Pero sila Master tsaka si Bro Lito nakahuli ng mga mamaw na. Kain muna tayo guys.
Meron pa dyan. Nilabong.
Oh, hi.
Kapinalbahol.
Saan dapat? Saan?
Andyan!
Dinali mo?
Oo.
Kapula. Darahon.
Let's go. Kain muna tayo guys.
Mga mag ano, mag City Kilusan.
Ayos ah.
City Kilusan.
At sa pagbalik natin guys sa pagsisid, so hindi na natin na-videohan yung mga kaganapan kanina dahil nagsasave tayo ng battery. So dito guys, nag-ambush ulit ako. Dito lang guys sa same spot kung saan natin nahuli yung bluefin ano. So dito, antay-antay muna tayo na pwede nating isda na mapana na medyo malaki naman kahit papano. At dito guys, may naspatan ako na isang Big Eye Emperor, kaya target lock na. Dito, nagtitingin-tingin pa ako sa paligid ko, baka may dumaan pang mas malaki. Pero wala talagang dumarating. Kaya nung maganda na yung posisyon niya ay hindi na ako nagdalawang isip na tirahin ito. Isang Big Eye Emperor. Ito guys, yung pangalawang huli natin sa araw na ito. Isang Big Eye Emperor. At dito guys, sa mga oras na to, nung pag-drop natin medyo malakas na yung agos. Eh, nagpapatangay na lang tayo para hindi tayo mahirapan at syempre malapit lang naman yung bangka sa atin. At dito guys, nung paglapat ko sa baba, may papalapit na king mackerel, napakaamo. Kaya hindi ko na pinatagal, tinira ko kaagad. So good size na ito guys, malaki na rin ito, halos 3.7 na. Kaya pwede na, kwartang linaw na to.
Medyo malakas na yung agos guys ng mga oras na to kaya hindi ko na rin ito kinontra. Tapos eto na rin yung huling isda na nahuli ko sa araw na ito. At umakyat na rin ako na bangka at tignan yung sitwasyon ng aking mga kasama para ayain na sila na umuwi kasi pahapon na rin. At medyo malayo pa ang ating babiyahin. At dito rin sa mga oras na to, naputulan din si Bro Lito ng shafting. So naputol yung kanyang shaft na spring steel. So yun talaga yung common issue ng spring steel. Hindi naman sana nababaloktot. Kaso nga lang yun, may weak point, napuputol siya. Hindi kagaya sa 304 na stainless. Talagang hindi napuputol. Kaso nga lang guys, yung downside naman nito is talagang madali siya mabaluktot kahit hindi ganun kalakihan na isda. Talagang baluktot talaga yung stainless. Meron namang mga shafting na stainless steel na talagang matibay naman. Kagaya ng MVD, tapos Salvimar. So ganun, stainless steel siya na hindi ko alam kung ano yung klaseng bakal yung ginamit doon. Pero matibay. Hindi ganun kalambot kagaya ng 304 na stainless. Ito pa pinaling pa sa kuya adi. <clears throat> Wala magas mga drag wala daw ka. Ay, si Master. Ha? Guys, magandang araw at umakyat muna ako ng bangka dahil medyo lumakas yung agos. At ito yung huli namin ngayon dito sa Maturin. Nako, yan na. Tapos may moray eel ko, napakalaking moray eel. Dalawang GT, tapos tatlong bluefin, isang King Mac. Big Eye Emperor, yan, long nose Emperor. Yan. Okay na, kahit paano. Medyo nakakahuli rin kahit paano. Ngayong hapon na. Go. Nice. Oh, dugso. Ay, baga dugso talaga. Bakit? Salait? Putol. Oh, I told you, my friend. <laughs> Yan talagang problema dyan, pre. Putol yung ano, yung shafting ni bro dito.
Malas talaga na buhay talaga.
Paano ni niabnot mo?
Hindi, pagpala ko lang.
Hay, nasa putoy kay ni ka putoy.
Wala. Sa tuho.
Buli ning karabaw.
Ba't si Bayaka na magpupo ah.
Kata nagnaba na mo sa tuo man?
Oo. Magpala ko ba sa tuho, dili ako ba sa tuho, siguro yari ini tulod ko ini. Pagpala ko sa Bayaka, do ako drop, di ko na kuha, di ko na iling. Ika ro bisan dua. Drop ko, harap ko sa Bayaka, kumilagi sa GT.
Di na ning flapper. Ay!
Dahil, dali ko sa GT.
Ining diting tali mo ngini.
Okay, kita pati at sa lait na sa ano, papunta na ako.
Ay! Nangyari. Dito may huli mo bro.
Diba sir, eh?
Ah, dugso. Grabe. Naputol pa yung shaft ni bro dito.
Oh, order nyo.
Ito na yung order nyo. Ayan o. <laughs> Yung in-order nyo, ang hirap tuloy kunin pag in-order. Ayan, isang dugso. Ayan.
Di ba malas, tapi kuminas na na.
Hindi malas na pigdug.
Pagka na minawala sila, may kaputay.
<laughs>
Ganun na yan.
Grabe. Ay, di ba?
Oh, uy, so, ano?
Ayos. Kasi pakuntang ha?
Peter? Di Peter!
<laughs> Kasi pakuntang Kasi pakuntang igi.
Hadi kere. Oh, ay, na.
Ah, 3. Hindi sa 4. Pag 4 daw yun. Kailangan din ano. <laughs>
Last night, talito ka daw, baka.
Yan guys, magandang hapon na. At syempre hindi pa rin matatapos yung adventure natin kung walang aberya. <laughs> Kung kailan maganda na yung huli natin ngayon guys, oh. Oh, malaking GT guys. Tapos mga ano. Kung kailan ang ganda na ng huli natin. Ganun, yun din yung time na nagkakaberya tayo. Yung shafting ni Bro Lito naputol. Patay, paano na tayo niyan? So, ang plano na lang natin bukas. So, yung shafting ko kasi same size lang naman. Tsaka spring steel din yung paggagamit natin kay Bro Lito. Dahil may dala pa naman tayong extra shaft. So, wala na tayong magagawa. Uwi na tayo. <laughs> Yan, uwi na tayo guys. At ito, napakaganda.
At saka ito pang makina, hindi na umandar.
<laughs> Oo nga. Yung makina namin hindi na rin umaandar. At ito yung maturin guys, oh. Yun oh. Yeah, boy. Ang ganda. Yoo! So, balik tayo dyan. Next time. Nung nakaraang taon na nagka-aberya din ako dito. So, wala talaga. <laughs> Aberyahin talaga. Tara, let's go! So, uwi na tayo guys.
At nakaandar lang kami guys ng ilang minuto.
Okay na ito yung huli natin. Kahit pa paano boundary na to.
At eto naman yung nangyari.
Let's go!
Nagkaroon tayo ng aberya. Nasira yung dalawang makina.
Ayan, guys.
Kasya daw nga po.
Parehas man siguro yan.
What's up guys?
Kumi na tumas karkar na uya.
Talagang tunay na adventure.
Hindi talaga mawawala sa adventure ang aberya. Ngayon, <laughs> yung shaft ni Brolito yung nasira. Ngayon, makina naman yung nasira, guys. <laughs> Tingnan niyo.
Dalawa yung makina, dalawa yung pira.
Ay, sari mo yung kura po.
Ito na. Paano pa
Magaan pa daw.
starter ano?
Kanyang kwan. Andiyan na yung
Hi! Siguro, sa bagay, madami naman tayo rito. Sa bagay, marami naman tayo rito. Tara, langoy tayo.
Di mag-chat si Gilis.
Ay! Wala tayo guys, let's go.
Dahil sige dali de, tataw.
Talaga.
ay wala ay pagdaw sa atari ang pun to.
Ganda talaga yung ano.
Di, hari na. Pagkikisyo, tak magaan.
Ha? Kaya tani budbud lang. Budbud lang, kaya siguro. So, subukan pa rin natin guys. Hi, what's up guys? At ito, hindi pa rin umaandar yung makina. Nagka-aberya yung <laughs> dalawang makina. So, plano sana namin palitan yung ano, yung fuel line. Ipagpalit ka <laughs> nga lang yung fuel line din ng isang makinang to. Sira na din. Wala na, finish na. Tamang-tama, mga 7 tayo makakauwi nito. <laughs> Ay, nako!
Oy, paldo.
Whew! Nasiraan na nga ng pana, nasiraan pa ng makina. Nandito kami ngayon guys sa gitna ng ano, <laughs> ng Maturin tsaka ayun, Pandan. Ay, nako.
Ay.
So nakapagtawag na rin kami ng rescue kaya mabuti lang kahit papaano may signal dito kaya nakatawag kami ng rescue. Ay, baka maya-maya lang nandito na yan.
Tunay na pagka din naman.
Tapos guys, nandito na yung ating rescue. Ayun, sino?
Ay, kay Arthur.
<laughs> Ay, nako. Ay guys, oh. Yeah.
Hindi mo tayo ba nung aki?
<laughs> Dami nila.
Ano nang mga tawagin mo mo ito, payalab! Payalab! Ano nang mga tawagin mo mo?
<laughs>
Ay, ka sa lawgawan.
Ano na, master?
Turusan ba, Tor?
Haran yan, master, haran eh.
Yunan!
Yan, Batman.
Sino yan?
Kaya naman to si wala na nakakataka.
Wala man pa nung sinakatang ko.
<laughs> Yan guys, finally. Yan na, let's go! Let's go!
Buti na lang talaga, may signal dito sa lugar na to. Kaya kahit paano nakatawag kami ng rescue at
Yang maturin.
<laughs>
nakauwi kami ng safe.
Ito tayo dito sa gilid ano. Buti na lang nakakuha tayo ng rescue pero madami namang bangka dito guys. Ayan o. Ayan. Marami natin tayong ano dito. Yan. Tara, go. Papunta natin yung isda doon sa ano, sa bentahan ng ano. Hindi naman siguro. Let's go, let's go. Ito yung huli namin guys.
Dapat pala sa otro, apat ang makina ng ano.
<laughs> Guys, oh.
Bro.
Yan oh.
Iso labong, ilatag mo yan.
Yan oh, labong.
Kampangan ni doon.
Labong trapo.
Klase labong ha.
Ayan.
Buhat kong kunduan dito sa labong. Buhat kong labong.
Ayos. Marami tayong huli ngayon guys. Kahit nasiraan tayo na bangka. Pero buti na lang. <laughs> Na-rescue tayo kagad. Ito na. Ito yung mga tropa natin oh. Ayan oh. Ayan oh. Shoutout sa Barangay Marambong. Ayan.
21. 20, ay 26. 26 media.
26 media.
Ilan?
26 media.
Gabos na ano.
Ang sinti butang.
Din yun mo.
Oo, nanto pa.
Tutuloy.
Beranto pihar mo to, bukod man to.
Dae. Yung ano piga halata ko.
Ay na, toy so ano mo toy. So danoy mo ko ano.
Ano hindi, baka di na kulang pating ang aduan.
Di ba naka-adjust?
Una ko nga ni, balasugi.
Ah, doon, doon, doon.
Araw ko nang kasay ko. Ay, jackpot.
May kanyan doon.
Ay, pagdulok ko ba ako ng pating ang habag ng an.
Ah, pila? Pila?
Oh,
Dua pati.
Sila kay panyan drama no kay Manay Kriste.
3.7.
Wak, ano ko may bayad?
Ang pating ng gahong ng kabaw lang so tula, bados doon to.
Mo kani kilo. Ano so kay
Bale, pila ito sa ano, sa gabos na ini? 26 no?
Taribong sa kuya, pighandaan ko man.
Oh, 26 na yan.
Ay, bagay na.
Tapos kanto pila to.
3.7. Okay na guys.
Tiraw ko man.
Ito pa no.
Ba?
Okay na yan.
Sige to.
Ano yan? Turo pa ka.
Wala na to. Beranto pa ito, bukod man yan.
What's up guys? Pauwi na kami. Pabalik na kami sa Barangay Baldoc. Ay, oh, kay Kuya. Oh. Aray ko. <laughs> Kasi kami. Kasi nga guys, nasiraan yung bangka. Hindi na umaandar. Kaya pinapdown na lang kami ni Kuya. Ay, kayang-kaya yan. Barako. Okay.
Mura sa kayo pala na nga na.
Ay, let's go. Let's go!
Please! Balik na kami guys. So, ang lahat ng kinita natin dun sa pamamana ngayon, 4940. Ay, oo, 4940. Okay na. Okay na yan guys. Importante, enjoy ang tropa. At syempre, lahat ng oras dapat enjoy lang. At syempre, yung pag-dive natin na yung safe, pare-pareho. Walang aksidenteng nangyari. Ganyan talaga. Kaya, pauwi na kami. Let's go! So, dito na kami. Grabe. <laughs> Yan. Aray ko.
Turuan ninyo eh. Eh, mayo. Yeah, alsa mo te.
Bro, salamat, salamat. Yan, let's go. Thank you so much. Ingat, ingat, ingat. Thank you. Yan, ba. Ayos. What's up guys? At eto, at nakabalik na tayo dito sa bahay and kapag
Touchdown! Ating touchdown!
eto yung kinita namin ngayon guys, oh. So, 49
Grabe ang giveaway.
4940 para <laughs>
Grabe ang giveaway.
okay lang yan guys, pero kahit pa paano.
May sideline pa ba dyan?
Let's go. So, kainan muna tayo guys, oh. Yan. Ay, grabe, kakapagod, nakakagutom. So, maraming maraming salamat guys sa lahat na nanonood ngayong episode na to at sana nag-enjoy kayo. At syempre, kung bago pa lamang po kayo sa ating channel, huwag po kalimutan mag-subscribe sa ating YouTube channel at sa ating Facebook page. Mag-follow po kayo. So, maraming maraming salamat guys sa lahat ng sumusuporta sa vlog na to. Salamat.